Here's the view of my garden, guys. Ayan, tingnan niyo. Yan yung ating trabaho tuwing umaga sa garden. Nakapag-harvest na tayo, na ako lahat, ay, hindi naman lahat, yung iba lang. Tingnan niyo, ang ganda pagmasdan ng ating garden. Ayan. Tapos meron din tayo sa mga paso, may mga bulaklak, kasi meron din tayong mini garden doon. Ayan oh, mini garden para sa aking mga flowers. Ayan. Tapos yung green beans natin may kasunod. Ayan. Nakita niyo yan, yung ating garden. Ayan. Dito naman is zucchini at saka yellow squash. Tinanim ko siya sa paso. Ayan. Nakapag-harvest na rin tayo dyan ng marami. Bukas or sa sunod na araw, mag-harvest na naman tayo sa sunod. Parang pangatlong harvest ko na yata. Ayan. Tingnan nyo ang ganda ng pagka, ano, arrange ng ating, tawag nito, zucchini at saka yellow squash. Tapos dito, yung ating onion, green onion, watermelon, tapos yung radish, tapos yung beets yan, tapos yung repolyo. Tapos meron din tayong ibang klaseng repolyo doon. Yung ating broccoli na hindi ko alam kung bakit anong nangyari, naging ano siya, cauliflower. Tapos meron din tayo doon ng Brussels sprouts, tapos yung ating carrots, yung ating cucumber, ating radish na ano yung mahaba na puti. Tapos yung ating patatas, yung ating upo, yung ating watermelon, ayan. May tatlong klase tayong watermelon. Yung honeydew ba yung tawag nun, at saka yung tawag nito yung isang melon, ayan. Ayan yung update ng ating garden. And then, ito yung ating patatas. Mag-harvest tayo soon. Tapos yung ating onion at saka garlic, ampalaya, string beans. Tapos yung talong at saka kamatis. Ayan. Ang tataba ng ating talong at saka yung kamatis. Tapos yung ating Chinese squash. Ayan, ang daming bunga sa ilalim, guys. Ang tataba din nila, oh. Ayan, tapos yung ating mga corn, kakatubo lang. Tingnan natin yung okra natin nasa baba doon. Ayan yung ating watermelon doon, oh. Ayan. Talagang sinadya ko to, guys, lagyan ng plastic kasi masyadong mabilis tumubo yung mga damo. Yung ating mga raspberry, may ating sunflower, tapos yung okra, malunggay. Ayan, may ano tayo, may apples, may blueberry, ano pa yung isa doon. Ayan yung ating garden. Ayan yung ating kamote, yung iba kinain, kaya ganyan. Tapos yung ating blueberry, ang dami ng hinog na ating blueberry, oh.
Ayan. Tapos yung ating ubi, ayan. Ang ganda ng tubo ng ating ubi. Ang laki ng dahon. Oh. Ayan yung update ng ating garden, guys. Thank you for watching. Bye. Have a great day.